S B nineteen member na si Justine ay inamin niya na gustong-gusto niya ang mga song ni Belle Mariano at siya ang nag-introduce sa performance niya sa Cebu. Sabi pa nga niya, sa hindi nakakaalam, pinaparinggan ko lahat ng song ni Belle Mariano dahil napakaganda ng kanyang boses. Ang dami talagang napapahanga sa boses ni Belle Mariano. Tuwing pinapakinggan nila, akala nila hindi si Belle ang kumanta. Sabi pa nga ng netizen ay, true, nagulat ako sa song niya. Bugambila sa kanya pala yon, sobrang ganda ng boses niya. And ang gaganda rin ng mga songs niya. Sabi pa nga na sa kakastok ng music ni Belle Mariano, napakaganda raw ng boses. Mala Taylor Swift, Evermore vibe siya. Hindi lang sa song napapahanga ni Belle Mariano ang kanyang mga fans, pati sa kanyang acting. Dahil napaka-powerful ng isang Belle Mariano sa kanyang last episode, even the rising and falling ng tone ng voice from intense to kalma voice. Grabe yung control. Singer din kasi talaga. I have seen some of Belle's acting skills in movies
and series. Walang tapon talaga pagdating kay Belle Mariano.